Panalangin sa gabi. Panginoon naming Diyos, Ama naming nasa langit, lumalapit kami ngayong gabi sa iyong paanan. Puno ng pagtitiwala at pasasalamat sa iyo. Ikaw ang aking matatag na suporta at aking tagapagligtas. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa lahat ng aming mga pagpapala, ang mabubuting bagay ng iyong paglalaan, ang mas mabuting bagay ng iyong biyaya. Salamat sa pambihirang regalo ng buhay para sa aking pamilya at mga mahal na kaibigan. Nagpapasalamat ako sa mga pagpapala ng kalusugan, sa aming mga trabaho, pagkain, at sa pag-asa na ang bawat bagong araw ay magiging isang pagpapabuti kaysa sa nakaraang araw. Habang naghahanda akong magpahinga ngayong gabi, nais kong ilagay sa iyong mga kamay ang lahat ng aking dalamhati at pangangailangan. Hinihiling ko sa iyo na isaalang-alang ang aking mga hangarin at takot. Ginagabayan akong kumilos sa pinakamahusay na paraan at alinsunod sa iyong kalooban, upang ako ay sumulong, makahanap ng kaligayahan, at lumago sa kagalakan, tagumpay, at kaunlaran. Bigyan mo kami ng pagpapala ngayon sa pagtatapos ng panibagong araw. Tanggapin mula sa aming mga kamay ang lahat ng gawain na gawa namin at pagpalain ito. Patawarin mo kami sa lahat ng aming mga kasalanan at palakasin mo ang aming kahinaan upang hindi kami agad magkasala laban sa iyo. Hinihiling ko rin ang inyong suporta sa ngalan ng lahat ng nangangailangan sa inyo ngayong gabi, sa mga malungkot, nagugutom, at walang mainit na lugar para makapagpahinga. Mangyaring iabot ang iyong biyaya sa mundo at hayaang umunlad ang kagalingan, pagkakaisa, at kapayapaan. Mahal na Diyos, salamat sa pagdinig mo sa aking panalangin at sa pagpapahintulot mo sa akin na madama ang iyong presensya. Tunay na kahanga-hangang maipikit ang aking mga mata sa pagtitiwala na ibinibigay ng iyong presensya. At sa pag-asa na bukas ay pagpapalain mo kami ng isang magandang pagsikat ng araw at pagkalooban mo kami ng isang araw na puno ng mga tagumpay, kaligayahan at kagalingan.
Akayin kami hanggang wakas. At pagkatapos ay dalhin kami sa pagtatapos ng huling araw ng buhay sa kapayapaan at sa kawalang kamatayan ng langit sa pamamagitan ni Hesukristo na aming tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen.